Hello everyone, it's me, Sonia. Welcome back to my cooking show, guys. Meron ako ditong apat na slice na isda. Ito ay iluluto ko ng escabeche. Pero bago ko iluto ng escabeche, ang first step na gagawin natin ay ipiprito natin itong isda. So guys, kung nakikita niyo, meron siyang puti-puti. Nilagyan ko na siya ng flour at ng salt para ready ko na siyang iprito. Kaya guys, unang step, ipiprito ko muna ang isdang ito. Guys, habang piniprito natin yung isda, magagayat muna tayo ng sibuyas na ating gagamitin. Yan guys, ang ating isdang piniprito. Yan guys, tapos na po natin maiprito ang isda. <clears throat> Susunod po natin ay ang sibuyas. Guys, ang ginamit ko na rin dito yung pinagprituhan ko ng isda na mantika. At ang ginamit ko rin mantika dito guys ay ordinary lang. Napakasimple lang nitong gawin. Ngayon ay susunod na natin ilagay ang ating soy sauce. Yan guys, tapos ilagay na natin ang ating isang basong tubig. Yung tama lang guys, yan. Tapos ilagay na natin ang ating paminta. Tapos pakuluan lang natin to guys. Napakasimple lang po. Pagkatapos niyang kumulo, ilagay na natin ang ating isda. Yan na guys, kumukulo na siya. Atin nang ilagay ang ating piniritong isda kanina.
Ayan. Luto na po ito guys, ang aking escabecheng isda. Sana guys, nagustuhan niyo ang aking simpleng lutuin sa aking tanghalian. Salamat po uli guys. Hanggang sa susunod po muli ng aking cooking show. Thank you!